Hi guys! Welcome to Vidz YouTube channel kung saan lagi kayo ang bida! Yay!
Hi guys, life update. So medyo ngarag yung boses. Bibili ako ng lugaw today. Oh my goodness. Umokay na yung mata ko but still dilated siya. It means mapula-pula. <laughs> Parang sore eyes siya kahapon. So lumabas lang ako para mag-process ng aking NBI. Ay, nakakapagod. Mahirap magkasakit, di ba? So, dito ako ngayon sa mall. Bibili ako ng lugaw para ano, kasi medyo yung sore throat ko is ano, namamaga siya. So, dito ako sa Sha Tin Mall. So, ayan. Ay, ang hirap magkasakit eh. Tapos yung ilong ko parang nag-flare na yung mga ano, sa sobrang charot. <laughs> Kaya ayoko sana mag-vlog, diba? But, sige lang. Continue ang buhay. Ang mahal pa naman ng lugaw dito. Nasa $58. Pero masarap siya. So, lugaw lang ating orderin. Iti-take out ko lang. Uwi ako ng maaga. Ay sabi ni Amo, uwi ako para makapagpahinga. Pero ang ending, nakatulog ako doon sa pwesto sa Admiralty after ko mag-process. So, yun guys, dito ako mag-order ako dito sa ayan, shop. Michelin store. Dito guys, pipili tayo ng masarap yung congee nila. As in, super sarap. So, ayan, merong fish, shrimp, pork, shrimp and chicken, fresh eel. Tignan natin kung ano meron. Ayun. Ayan. Ang mahal, di ba? So, tignan ko muna. Pipili muna ako. Ayan guys, nakapag-order tayo. $61. <coughs> As in, bigla lang kasi akong ano, inatake ng ubo. Yung bacterial infection. Pero hindi pa ako nagpapa-check up. Nag-take lang ako ng ano, nag-self-medication. Kaya, sarap ng tulog ko palagi dahil sa gamot. <laughs> Diba? <laughs> Nakakapagod man matulog, pero parang ang sarap matulog. Kahit sobrang ingay. Ang dami ko naman pahinga. I think kailangan ko na mag-take ng vitamin C. Ah, diba? So, ayan. Hintayin lang natin yung order natin. Tapos, parang gusto kong umikot-ikot pa ng konti. <laughs> Ayan o, okay na yung mata ko. Kahapon talaga, as in, grabe yung pula niya. Yung paggising ko ng umaga, yung ano, puro muta. Tapos hindi ko madilat masyado. Ang lagkit. So, ang daming bacteria. Diba? Bacteria infection. So, ayan. So, ayan. See you later, guys. So, ito guys, Michelin siya. Yung kanilang lugaw daw. Which is, napakasarap naman talaga. Sulit na sulit yung bayad. Parang mabibitin ka sa isang order. As in, grabe. Dito to sa Sha Tin, sa, ewan ko anong floor to. So, ito na nga guys, bumili rin ako ng croissants. Pero sabi ko, naku, ubuhin ako lalo nito kasi may cream siya. Ito na yung aking lugaw. Mamaya, papakita ko. Napakasarap ng lugaw na to. So, gusto ko kumain ngayon na eh. Mag-aabang na ako ng bus pa uwi. So, ayan. Dito ako sa mall pa rin. Ayan, maraming nakatambay. So, ayan. Ang daming tao dito lagi. Ayan na ang bus namin. Ayan na guys. Andito na tayo sa bus. Ating lugaw. Ayan. Ito na vegetables. Ito lang yung tao.
Ayan guys, nandito na ako sa building na, ay sa ano namin, nandito na ako sa... Ayan guys, nandito na tayo sa ating building at papasok na ako sa aming bahay. So, ayan lugaw ko, kakainin ko mamaya. Dito na ako.
Thanks for watching, and please don't forget to like, comment, and subscribe. And please hit the notification bell para updated kayo lagi sa aking mga video. Thanks!